Hello guys! Welcome to my video.
Hawak ko ba ako magkaka?
Hmm.
Ayaw niya.
<laughs>
Uy, uy.
Andito nga pala kami nagpunta sa S M Tungko ng San Jose del Monte, Bulacan. Hindi ko alam kung tama yung desisyon kong ginala ko yung anak ko kahit worried ako na meron nga siya mga rashes. Kasi ng mga nakaraang araw nilagnat siya, tapos ngayon lumabas na yung mga rashes niya. Pero kahit ganun, eto nga at nagala na nga namin.
Dali.
Awa ng Diyos, okay naman sa paggala.
Danyeng.
Ewan ko na lang mamayang gabi kung tutupakin pa ulit.
Daniel.
Actually, hindi naman siya matamlay.
Na-amaze na siya rin.
Kumakain siya pero hindi masyado. Pero hindi naman siya matamlay na katulad ng iba pag may sakit. Kaya tingin ko parang inip lang rin siguro, tapos yung nararamdaman niya, siguro sigaw, singaw lang ng katawan niya. Alam ko rin naman na much better na ipa-check up kaysa manghula ako, diba mami? Pero tignan ko muna kasi mahirap na magpa-check up ngayon, ang daming sakit sa ospital, eh, nakakatakot din. Anyway, for today's video, samahan niyo na lang muna kami maggala dito sa S M Tungko, mga mamshi, mga di, mga friends, mga lodi.
Dali.
Kung hindi ka pa subscribe, please subscribe on my channel kung nagustuhan mo ang aking video.
May entrance. Hindi ka na. Danyeng. Saan ka ba nakatingin? Mamaya. Saan na sila? Hmm? Kuna rin siya. Sundan mo, Dandan. Danyeng.
Ah, si Gio.
Saan sila ate? Ha?
Bawal yan, bawal yan, bawal yan, bawal yan.
<laughs> Nakikitropa, oh. <laughs> Ala. <laughs> Nakikitropa.
Tropa yan.
<laughs> Nakikitropa yung anak mo. Danying.
Tinuti, nakikilapag na ano, no, nakik...
Nangingialam ng chess, oh.
Si Gio! Gia Miller! Sa!
Pakuhain mo yan.
Ah, Gio nga.
<laughs>
Tago, Gio. Akin.
Hello. Wala picture. Eh. <laughs>
Mamaya. Sa!
Hanggang dito na lang mga lodi, mga friends, mga mamish. Maraming salamat sa panonood ng aking video. Bye-bye!